So ayun mga kaskupi, ay ligo pala kami ngayon dito sa Sulpan. Balik kami Sulpan. So kasama natin si Sian. Tapos si Nonoy nakasama na nung ano, nakaraang naligo kami. Tapos si Justin ngayon pa lang makasama oh. Oh. So doon kami nag ano, parking yung motor mga kaskupi. Diyan yung last na simento. So pagpunta namin dito dati, wala pa to. Ayun oh, may nakalagay na na ano, kahoy para isimento to, para diretso doon, no? Simento na. Ayun, oh, abot doon siguro ang simento. Ang bilis na gawa. So ayun oh. Maputik pa dito banda. So ngayon ay papunta na kami mga kaskupi oh. Pababa na kami. May dala kaming ano, baon. May kamuting kahoy, may sinugba, may coke si Justin. So ayun. So ito mga kaskupi oh. Dati ito wala pa. Ano ito dati, tulay. So ngayon nilagyan na nila ng ano, kabilya. So makadiretso na ito mga kaskupi dito. Yung daanan papuntang Sulpan. So ayun oh, Sulpan na yan dyan. Pagbaba. So ayun oh, mga kaskupi, dito na kami. So madulas. Madulas yung daanan. So ayun oh, dito. So ayun mga kaskupi, dito na tayo kaso dandahan tayo ngayon dahil ano, madulas. Dahil galing umulan. So ayun mga kaskupi, dito na tayo. So dandahan lang kasi ano, madulas oh. So ayun oh, dito na kami oh. Ito na yung cave. So ayun, dito kami pipisto. Dinoy. Tidak. Sige. O dito, ubos. Para apikila sa ano. So ayun, dito kami mga kaskupi, pipisto. So ayun mga kaskupi, oh, dito na kami oh. Oh, yan. Ayan oh. So ngayon ay kakain na kami. May dala kami ano mga kaskupi oh. So may kamuting kahoy. Kung tawag nila ay bilanghoy. Tapos mayroong ano, mayroon kami sinugba na haul-haul. Ayun oh, may pinya.
Kaibigan.
Oh. <laughs> So ayun, kakain muna kami. So, kain muna.
Ayun, mga kaskupi, kain muna tayo. Gusto din, para makita namin.
Idol.
Oh, kapatid ka, hoy. Bilang, hoy. Oh. Sinugbang walo-walo.
Para di kanina pa parbada.
Ha?
Ano?
Sinulba ka?
Sinulba?
Hindi nga laki doon.
Panugot ang sinugba, wala, sausawan.
Ano? Yan.
Tayo na, mga kuan. Mga kapisot. Hala.
Bayot niya yung bayot.
Slide.
Bayot.
Teka, sa kuan man ini.
Oo.
Kwartahan man ang bakla, no? Kwartahan man ang bakla.
Ito na lang, pan.
So, ayun, mga kaskupi, tapos na kaming kumain. So, ayun, oh. Kunti na lang yung ano namin, isda, tapos yung bilanghoy. So, ngayon si Justin maliligo na. <laughs> Ligo na, ligo. So, ligo na kami. Ayun, ligo na tayo, mga kaskupi. Ayun, oh. <laughs> Ligo na. <laughs> Ligo. Dito, dito, unahan. Dito. Dito, unahan. Dito. Ha? Ato. Cellphone. Sige. Oh, yun, mga kaskupi, oh. Dito na sila nakapwesto. Sige. Una. Bang. Ito na si Justin. Ha? Bang. Siyan. Nonoy naman. Oh. So, Nonoy, oh.
So, yun, lulusob na tayo mga kaskupi. So, ayun oh, mga kaskupi. Oh. Yun yung cave oh. Uy, yan si Justin, lumukso na. So, ngayon mga kaskupi ay tatapos lang namin doon sa ano, doon naligo. So, nilalamig yung ating mga kaskupi. So, ayun, kumain uli. Inubos yung ano, bilanghoy. Tapos yung isda.
Balon.
So, ayun mga kaskupi, uwi na kami. So, ayun oh. Ganda ng ano, Sulpan Cave. So, ngayon ay uwi na kami dahil ano, maginaw na. So, ayun oh, si Nonoy oh. Nilalamig na si Nonoy. Pati si Zian. Pati si Justin. So, una na kami. So, <laughs> ayun mga kaskupi oh. May nadulas. <laughs> Nadulas si Zian. Ha? Op. So, madulas kasi dito mga kaskupi dahil maulan. Tapos yung daanan ba? To. Pababa siya. So, kailangan magdandahan kasi ano, madulas. So, dyan, patag na yan dyan. So, dyan mga kaskupi, dyan kami bumaba. So, ngayon, ginagawa na kasi dito. Dati wala, hindi pa abot dito. Doon pa lang oh. So, ngayon ay pababa na kami pabalik. So, yun oh, madulas. Op, oh. <laughs> So, ayan oh, maputik mga kaskupi. Ha? So, ayun oh, mga kaskupi, andun na sila. So, ako dandahan na muna dahil ano, madulas. So, ayun oh, dinugtungan na yung ano, kalsada. So, papunta yun dito. Yun oh, doon. Doon na sila oh. So, ayun mga kaskupi, dito na kami sa motor. Ano?
Pero nga kumaliko.
So ayun oh. Dito na tayo sa kalsada na. So ito yung mga nakaparadang motor oh. Oh. Huh. May mga na. So ayun mga kascoopy, pauwi na kami. Dahil ano, maulan-ulan kasi. Malamig na oh. Yun, oh.
Maulan, malamig, mauran.
Puro naka-jacket. So ayun, shout out.
Shout out kan Ichad Ortiga.
Shout out pala kay ano, Richard Ortiga daw. Shout out kay Christopher Banalo. Shout out kay Gigi Las Marias. Kay Noy Alvin Malasaga. So ayun, huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe.
<laughs> Mansulwita.
Cover in the vlog.
Ayun. <laughs>
Shout out kay